Hello, what's up mga ka-spider? Magandang araw po sa inyo. Nandito nga po pala ako sa Manila. At gusto kong bibili ako ng gagambang Masbate kay Idol Rafael Tahon. So ipapalalamove natin dito sa Pasay. And susubukan natin i-travel yung gagamba via airplane kasi pauwi na ako ng Mindoro. So let's go guys. Sana makalusot. So guys, ito na nga, dumating na yung gagamba galing Marikina kay Sir Rap. So iakyat na natin to guys at para ma-check kung okay nga yung mga pinadala niya sa atin. Let's go! Yan, buksan na natin guys. Tingnan natin. Excited na ako makita. Ay, wala. Wala. Sa kabila. Sa kabila pala guys. Uy, wala din ah. Nasa gitna. Sa gitna pala yung gagamba guys. Ayan na. Uy, mukhang malalaki ah. Yun. Ayan. OS yata to. Isa pa. Yun. Ayan na. Ganito, maitim. Nako. Malaki ah. Mga OS to mga ka-G. May good. Ayan, may good. Okay, sa kabila naman, tingnan natin. Dito naman po tayo sa kabila at ayan po, kulay pula, orange, dilaw, ayun, kulay lumot, mga OS po yata yan. May itong ano, good lang to. Mga OS. OS to good pala. So sige guys, itatry natin to ibagay sa eroplano. Napanood ko kasi yung kay Spider Doc. So gagayahin po natin siya. Okay. Uwi na po ako ng province bukas. Hello mga ka-spider, ayun na nga, kararating lang natin galing Manila. At nandito na tayo ngayon sa province. Hindi ko na na-videohan kanina yung mga gagamba pero ayos, sobrang happy naman ako. Yung iba nagro-robot eh. Kaya pinainom ko na lang sila ng tubig at diretso na sila dito sa aking DIY pahabugan para makarecover agad. So ito, ayan o, yung iba po kasi nagtatago sa Sa dahon eh, sa tuyong dahon eh. Oh, ito. Ayan po. Malalaki yung iba kasi OS. Eh, maraming OS tapos good. And excited na ako i-condition to bukas. Okay. Ayos ba yung pahamugan ko guys? Pwede nyong gayahin to guys. Ayan o, madali lang. Mga ka-spider, gabi na dito sa amin and medyo masama ang panahon, no? Ulan ng ulan. So pagkagabi at pag yung mga gagamba ko na sa pahamugan, nilalagay ko lang sila dito sa ilaw. Pinapailawan ko sila para hindi sila masyado malikot. Kasi pagka madilim, galaw ng galaw yan. Siyempre, baka maubos yung sapot nila guys. Pero pagka may ilaw, yan, relax lang sila. So, eto na nga guys, no. Paano ba ako magpa-araw pagka halimbawa maulan ang panahon? At saka syempre, paano ko ba gustong gawing robotic yung galaw nung gagamba ko? So, ito nga yun guys. Gumagamit ako ng heat pad. Ayan. Ayan. Dati kasi ang gamit ko yung UV light na LED. Eh, ang tagal eh, bago umano. Ito yung nakita ko mas mabilis at effective. Pero saglit lang to guys. Mga 3 minutes lang. So, ayan na nga guys. After mga 3 to 4 minutes, chine-check ko yan kung mainit na yung lalagyanan nila, di ba? Baka masobrahan naman eh. Pangit naman <laughs> maluluto yung gagamba natin. So, pagka feeling kong okay na, ayan. Pa tayo guys ng kahit mga 1 minute pa. Kasi tamang ano lang eh, hindi pa masyadong mainit. So, ito na nga. Pwede na siguro to guys. Siguro naka 4 minutes na tayo. Tingnan ko lang konti. And then tetestingin na natin kung magro-robotics talaga. Pero 100% ako sure na hindi ako mapapahiya dito guys. Papahanginan ko lang guys. Ito din. Okay na rin yan.
Okay, testing natin. Ah, teka. Teka, papatayin ko muna guys. Mahirap na mag-overheat. Okay, testing na natin. Ito guys, 100%. Magro-robotics talaga yung gagamba mo. Lakad bangaw talaga yan. Yan o. Simple lang naman yan eh. O, tingnan nyo guys oh. Tingnan nyo. Nga pala guys, gabi na, gabi na ngayon ah. Pero tingnan nyo. Pag napapainitan yung gagamba. Oh, oh. Oh, ayan oh. <laughs> Oh. Guys, robot yan. Lakad bangaw yan. Oh, di ba? Oh, yan lang secret guys. Heat pad lang. Adjustable heat pad. Okay. <laughs> Oh, tigas lumakad oh. Okay, oh. <laughs> Nice naman. Okay. Tulog ka muna. Okay, yung isa naman guys. Ito robotics din yan. Ito galaw-gaw to eh. Talagang itong gagamba na to galaw-gaw to kasi mga luma na to guys eh. Kaya hindi na magandang ano. Pero pag napapainitan, oh, ayan guys oh. Tatahimik sila. Yan, oh. Oh. Hindi mo na kailangan ng araw, pero hindi ko talaga recommend to guys ha, na gawin nyo lagi kasi madaling maluma ang gagamba. Iba pa rin talaga yung natural. At syempre, iba yung araw, may vitamin D talaga dun. Itong heat pad, in case of emergency lang. Halimbawa, umuulan nga, need mong magpa-araw, magpainit ng gagamba. So, yun lang, ganun. Yun yung isa. Kuhain ko yung isa guys. Ito, galawgaw din to. Isa rin tong super galawgaw eh. Lalo sa gabi, nako. Painitan ko nga. Ayan oh. Ayan oh. Robot na mabilis oh. Robot pa rin oh. Teka lang guys. Ang likot eh. Pero robot ang galaw niyan guys. Subukan na to eh. Ay! Nako po. Wait lang. So, wait lang guys ha. Thank you for watching. And ganun lang ang technique. Teka lang guys. Okay guys, thank you for watching. And subukan nyo, try nyo rin heat pad. Search nyo na lang sa Shopee. Thank you for watching.